Inilunsad na ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ang programang LAYAG-WPS ngayong araw ng Martes, April 16 sa Barangay Wawandue, Subic, Zambales. Ang ibig sabihin ng LAYAG-WPS ay Livelihood Activities to Enhance Fisheries Yield and Economic Gains from the West Philippine Sea. Layon ng programang ito na palakasin ang oportunidad pangkabuhayan ng mga mangingisda at mabigyan sila ng iba't ibang assistance.
Yes, unang-una dapat nating isipin na partners talaga natin ang ating mga mangingisda pagdating sa food security. So kailangan bigyan talaga natin sila ng appropriate livelihood intervention para mas ma-harness nila sustainably itong resources natin sa West Philippine Sea. So doon po nakatuon ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa aspeto po ng livelihood intervention. That's why we have actually launched this project called LAYAG-WPS.
Target ng LAYAG-WPS na matulungan hindi lamang ang mga mangingisda sa Central Luzon, kundi lahat ng mga mamamalakaya sa katubigang sakop ng West Philippine Sea. Mula sa produksyon, harvest at post-harvest needs ay tutugunan ng LAYAG-WPS.
Primary component of the project yung training, yung skills development, no? Kailangan ma-develop natin yung skills ng ating mga mangingisda and along with that skills enhancement intervention, yung pamimigay natin ng mga livelihood inputs, nandyan yung bangka, mga basic post-harvest equipment, yung mga fish aggregating devices or yung payaw, bilang bahagi nitong pagbibigay natin ng suporta sa mga mangingisda ng West Philippine Sea. Kasi pag pinag-usapan natin ang West Philippine Sea, ang tinutukoy natin dito yung buong stretch ng West Philippine Sea, no? Yung Region 1, Region 3, and then the Mimaropa, no? So ito talaga yung kahabaan ng West Philippine Sea at yung pagbibigay natin ng intervention, komprehensibo ito, from the municipal fisherfolk to commercial fisherfolk to women fisherfolk pagdating sa post-harvest. It's a comprehensive project really.
Bukod sa livelihood assistance ay patuloy din umano nakikipag-ugnayan ng BFAR sa iba't ibang mga ahensya upang bantayan ang payapang pangingisda ng mga fisherfolk sa West Philippine Sea na pasok sa exclusive economic zone ng bansa.
Well, ang pamahalaan naman ay whole of government approach. Interagency mechanism ang ginagamit natin. So kami, sinisiguro namin na nakikarry out namin yung mandate ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources pagdating sa livelihood. But of course, yung mga ibang ahensya, hindi naman sila nagpapabaya na i-carry out din na naman nila yung mandate naman nila pagdating doon sa seguridad ng ating mga mangingisda.
Nagsilbi namang pangunahing pandangal sa launching ng LAYAG-WPS ang chairperson ng Committee on Agriculture and Food ng Senado na si Senator Cynthia Villar at aprobado niya ang layunin ng programa.
Kasi 15% Daw ng production ng fish in the Philippines comes from the West Philippine Seas. So hindi pwede pabayaan ng BFAR ang mga fishermen sa West Philippine Seas kasi malaking bagay yung 15% of your production. Kaya siguro kaya ni-launch nila to pantulong. Oh.
Samantala, nagbibigay naman umano ng bagong pag-asa ang LAYAG-WPS sa mga mangingisda at nararamdaman nila ang suporta ng ahensya sa pagpapatuloy na legal ng kanilang pagpalaot sa West Philippine Sea.
Nagpapasalamat po kami kasi masayang-masaya po kami bilang isang mangingisda, fisher folk ng West Philippine Sea sapagkat naramdaman po namin ang pagmamahal ng gobyerno at pagmamalasakit po gaya ng BFAR na kung saan po ay inaalalayan nila kami para po sa kabuhayan namin na wag po kaming para po kumita po kami. Bagamat ganito ang nangyayari sa ating bansa, nandito po sila na handang tumulong para po, kagaya po nito, nagbibigay sila ng mga alternatibong kabuhayan, ng pagkakitaan po para po mabuhay namin ang aming pamilya po.
Matapos ang programa ay lumayag ang mga fishing vessel na ipinagkaloob ng BFAR sa mga mangingisda upang masubukan at masaksihan ang unang huli ng mga ito. JM De Jesus, CLTV 36 News.